So ayun guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat at welcome back muli sa aking munting channel, Boy Agwanta Vlog. At pasensya na po sa aking pag-voice over kasi marami pong tao kasi marami pong nagpupul dito sa amin na kaya pasensya na po sa aking pag-voice over. So didiretso na natin to mga kaagwanta. Ito po ay episode 1 ng aking paghahunting ng mga malalaking tabas dito kung tawagin mga idol ang isda na ito. So dito na natin umpisan kasi hindi pa ako nakapag-video ng maayos dahil sa sobrang ulan po kanina. Kasi mababasa po yung ating cellphone na medyo umuulan pa rin po, kaya dito nakatayo yung cellphone natin sa sulib ng ating bubong ng ating kamarote mga kagwanta. Kung makikita nyo, pansin nyo sa bang na umuulan pa sa gilid ng orange. Kita pa yung patak ng ulan, kaya so ingat-ingat lang ako sa pag-video dahil baka po mabasa yung ating ulan mga kagwanta. So ito yung mga napapasibad natin. So merong maliit, merong malaki, at meron naman talagang malaki. So at kung bago ka lang po napadaan sa aking munting channel, eh wag mo na pong kalimutan na mag-subscribe at like dito sa akin mga kagwanta, dahil kayo po ang inspirasyon kaya sinisipagan akong gumawa ng mga video mga kagwanta at i-record ang bawat pangingisda ko mga kagwanta. So ang tawag po dito sa amin sa isdang ito ay tabas. Hindi ko lang po alam sa lugar nyo kung ano po ang tawag dito sa isda na to mga kagwanta. So bali gumagamit pa ako dito ng nylon na kung tawagin ang size niya ay 0.90 po, 90. At yung pumbiwas ay 0 563 mga kagwanta.
So ito yung gamit natin, at ang pain naman po natin dito ay ginayat-gayat na isda rin po, tulad ng tunsoy or tapulok or tamban mga kaagwanta. So napakainam din kain po dito ang pusit. Basta po yung matitigas ay pwede pong ipain natin dito ang mga matitigas na isda. So napapatakan po ng ulan yung ating camera kaya medyo lumalabo mga kaagwanta. So napakadali lang pong gawin na ng panghuli na ito mga kaagwanta. Napakadali lang pong gawin. So comment lang po kayo kung gusto nyong matutunan ang isa na naman pong bagong paraan ng panghuhuli natin ng isda mga kaagwanta. Gamit lang ang mga hooks. Bali gumamit po ako dito ng kalahating kahon na hooks. So bali 40 hooks lang po yung gamit natin dito. Hindi po tulad ng mga nakaraang ginagamit natin na tatlong kahon para 240 hooks. So bali 40 hooks lang po ito mga kaagwanta. So napakabigat lang po at napakatigas pong batakin ng mga isda na ito mga kaagwanta dahil sa lalapad nga.
Mga bali, 5 piraso yung pangalawa natin pasibad.
Ayan. Bali nakahuli din ako dito ng isang piraso ay 3 kilo mga kaagwanta. Kitang kita na dito na lumalakas na yung ulan mga kaagwanta. So kaya nangangamba ako na lumakas pa rin yung alon mga kaagwanta.
So, tuloy natin video dahil malakas na naman yung ulan mga kagwanta. So, mababasa na naman ating cellphone. So, sayang naman kapag nabasa. Laki mga kagwanta. Woo! Woo! Jackpot tayo mga kagwanta, laki. Woo! Woo!
At ito naman po yung pangalawang batak natin. Ito yung pangalawang pasibad natin mga idol. So talagang napakatigas batakin, kaya kung mapapansin nyo na ganito lang yung pagbatak natin, napakabagal. Kaya forward na lang natin itong video mga kaagwanta para mas mapadali na rin at hindi naman kayo mainip dito sa pag-abang sa mga itataas kong mga isda mga kaagwanta.
So at dito mga kaagwanta ay naisipan ko nang umuwi dahil sa sobrang lakas na ng alon. So natatakot ako na kasi medyo luma na yung bangka natin, so baka masira. So kaya nag-decide na po ako na umuwi na. So bali doon na lang po natin titignan yung ating nahuli mga kaagwanta. So medyo malayo-layo pang biyahe ito kasi napakahirap magbiyahe kapag gantong malakas na ang alon mga kaagwanta. So at andito na ako malapit sa tabi mga kaagwanta. So mahina na dito yung alon kasi lipid na ng bundok. At ito nga pala yung nahuli natin mga kaagwanta. So napakarami. So at salamat sa biyaya ng ating Panginoon at biyaya ng ating karagatan mga kaagwanta. Huwag po natin kalimutan na lagi magpasalamat sa kanya mga idol.